Bubbles.
Kaya ko yung sarili ko. Walang masama mangyayari.
Samantha, meet my mamita, Senora Bettina Caballero.
Maganda yung nobya ni Pablo, pero magaspang. Magaspang kumilos.
Kakilala kami ni Pablo sa bar. Sa bar po na pinagtatrabahuan ko bilang waitress.
Waitress?
Lang yung alam kong paraan para ipakilala ang sarili ko.
Senyorito!
Taka ka ba? Matuto kang makiramdam at lumugar? Kundi, ikaw ang lulunurin ko sa pool! Arte mo! Bakit? Sino ka ba? Tsugin ka lang naman.
Tama si Tanggol. Gago ka nga.
At least ako gago ang mayaman. Eh yung Tanggol, gago lang. Ah! Bubbles!
Akala ko maayos ka!
Bakit? Sino bang pinagmamalaki mo?
Tanggol, tara na! Doon tayo sa likod dumaan, dali na!
Meron kasi akong magandang balitang dala. Nakauwi na raw dito si Alberto. Naglalagi daw to doon sa Calle Gonzales.
Alam ko na kung saan nagtatago si Alberto. Sa may Gonzales compound, dito sa Quiapo.
Kaya kailangan pala kumilos na tayo. Huwag na tayo mag-aksaya ng panahon.
Kapal mo! Hindi ka pa nakontento sa pagiging kabit! Sinisiksik mo pa ang sarili mo dito sa bahay ko! Asan na yung tapang mo? Marami na akong napatay na kriminal dito sa Quiapo. Marami na rin akong nakaharap na halang bituka. Sige, iputok mo!
Bubbles! Kinasa nila ako na.
Baba!
Humanda ka, Pablo. Alam ko na ikaw ang gumawa sa akin ito.
Patawarin mo ako. Di pala kita nailigtas. Kaya pinapangako ko sa'yo ngayon, igaganti kita.
Yung lalaking tumangay kay Monique. Nakaharap ko siya para ako nakatingin sa salamin.